So yun mga kabakyard, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Sa ngayon, nandito lang ulit tayo sa loob ng ating munting bakuran. Katunayan mga kabakyard ay kararating lang natin galing trabaho. Kaya pagkabihis, diretso na agad sa isa na namang trabaho. Pero mga kabakyard, meron ako dito ng dalang pakwan, mga reject doon sa malapit sa ano, sa pinagtatrabahuan ko. Namataan ko yung mga reject doon. Actually, na doon na yung iba. Ah, biniyak-biyak ko na. Ayan o. Yan kasi yung mga buo pa na nakuha natin. So itong mga biyak ng mga kabakyard ay yan, hugasan natin para malinis ano. Hindi naman porke mga hayop yan ay ibibigay na natin ganito karumi. Para matangay ano mga kabakyard, ang dumi oh. Oh, di ba? Meron mga puti-puti. Amag yan mga kabakyard. Tayo may mga konting lupa. Sabagay itong amag na itong mga kabakyard. Ang amag dalawang klase yan mga kabakyard, isang puti saka isang itim. Pagka ganito, hindi ano yan, ah, hindi delikado. Ah, itong puting amag hindi masyado, hindi ito delikado mga kabakyard. Ayan na mga kabakyard, malinis na yung ating pakwan. Oh. Ready to ready to eat na mga kabakyard para sa ating mga alaga. Actually mga kabakyard, kahapon nagbigay na tayo. Ito nga yung balat oh. Ayan oh. Ayan oh mga kabakyard. Binabanatan na ng ating <laughs> mga inahin oh. Pansamantala kasi mga kabakyard, nilagay ko muna dyan sa ating brooder ano. Dahil kinuha ko yung camera natin at wala naman akong kasama dito na hahawak ng camera, kaya nilagay ko muna pansamantala. Eh naispatan, ayan oh. Yung ating Decal Brown, yung ating yan, kabir, saka yung Rhode Island Red. Ayan na, nagpag-akyatan ng mga kabakyard. Ibaba natin at kawawa naman yung mga hindi makaakyat. Yan.
Ayan, kain. Diyan ka na sa baba, sa labas. Ayan. So, sige, kain. Ayan. Ayan. Yan na yung pinakapagkain nila ngayon mga kabakyard. At hindi lang natin papatayin yung ilaw dito sa ating poultry. Para kahit gabi na ay makapagkain pa rin sila. Meron tayo ditong kabir. Bigyan din natin. At kawawa, hindi makalabas. Ayan. Pinapakain sa ating mga grower. Ayan mga kabakyard, oh. Ultimo yung mga grower natin sa loob ng brooder. Dinudukot na, hindi na makatiis. Ano? Ayan. Ayan mga kabakyard, oh. Tuwan-tuwa sila. Yung mga grower natin. Ayan. two to three months yan mga kabakyard. Pa three months na sila. Ah, tuwan-tuwa sila mga kabakyard, oh. Yun. Yan yung ating ayam si Manny mga kabakyard. Sa ngayon, hindi muna natin sila bibigyan. Masyado pa kasing maliliit. Siguro next time na lang. O subukan din kaya natin. Ah, baka maapakan kayo. Ah, mga kabakyard, oh. Pasukan na, oh. Yan yung huling ibinaba natin mga kabakyard sa nest, ano. Yung dalawa, uh, labindalawang piraso natin, wala pa ring bawas hanggang sa ngayon. So sana huwag nang mabawasan para marami agad tayong ano, pampalit sa ating mga kakatayin. Yan ang kainan nila mga kabakyard. Kinukulang na kasi ako sa feeder eh. Kaya ito na lang. Yan. Pasok!
Dito mga kabakyard, sa ayam simani natin, mix din ang pagkain nila. Yan. Oh, lumilipad na yung isa, lumilipad na. Ay, huwag kang lalabas, uy. Medyo malakas na ang katawan nito mga kabakyard, kaya nakakalipad na sa limber, nakakatawid na. Ito yung gray meat natin mga kabakyard. Ano? Ayam si Mani, gray tang ano. Kaparami tayo nito mga kabakyard. Panghain sa mga V I P nating bisita. Tapos mga kabakyard, oh. Meron tayong isang pasaway na manok. Diyan pa talaga sa bubong ng breeding pen kumahapon. Kaya dyan natin siya papakainin sa taas. <laughs> Oh. Ayan. Pasaway na manok yan mga kabakyard. Ayun na, inagawan na lang inahin. Patay na, hindi na naman makakain yan. Takaw kasi nitong inahin na ito eh. Busog na busog pa eh. Uy. Baba, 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 baba. Ah. Pasaway kasi. So mga kabakyard, medyo ginabi na tayo. Gawa nga nung gabi na rin tayo nag umpisa ng ating content. Medyo malamok na mga kabakuran. So, ayan. Shoutout nga po pala mga kabakyard sa mga kaibigan natin dyan. Kay Chicken, uh, Native Chicken Farm, uh, Ka Freddy Treasure, Island J S, uh, Bautista Family Farm. Ayan, at saka mga matagal nating kaibigan, ano? <coughs> Excuse me po, na matagal nang sumusuporta sa atin. Kaya si Kabadyaw Vlog at Pegarong Official. Shoutout na rin kay Kabayan Official Vlog, uh, Bojong P H, Ayiski T V, Jojo Arts T V, uh, Superbon, Tredis T V, Parlawod T V, Kalawod T V. At sino pa nga ba ang nakalimutan natin dito? So ayan mga kabakyard, sa susunod na lang ano kung sasakali. At wala tayong kodigo. So maraming maraming salamat po ulit sa inyong patuloy na pagsama sa aking mga video ano. At hindi ako magsasawang magpasalamat sa inyo mga kabakyard sa patuloy na suportang ibinibigay nyo sa akin sa ating munting channel ano, kay Kabakuran. So ayan, sa mga Uh, silent viewers natin, mga viewers natin, mga subscribers. Maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat, lalo na sa mga uh, kabakyard nating O F W. Ayan, mag-ingat kayo dyan mga kababayan kong Pinoy. So hanggang sa muli po mga kabakyard. Sana ay patuloy nyo pa rin suportahan ang aking munting channel. Ay, isang mapagpalang gabi na sa inyong lahat mga kabakyard, at gabi na talaga. So ayan, bye bye!